Hello guys, good evening or good afternoon saan man kayo sulok ng mundo. Gumawa ako ng video guys, ten minutes. Kasi guys, nakapagdesisyon na ako na ngayong katapusan is umalis na ako dito sa aking pangatlong amo. Apat na taon ako dito guys, noong December. Pero hindi tinaasan ang sahod ko. Ganun pa rin, one five. May nag-offer kasi sa akin na two thousand salary. Tandang dalaga. Isa siyang guro. Oh, inintroduce siya sa aking kaibigan na Pilipina. Mabait, mabait daw. Dalawa lang sila sa isang bahay. Ang kanyang kasama ay sa kanyang tatay. Kasi dito guys, wala talaga akong mapapala. Hindi binigay ang plane ticket vacation, dalawa. Pati M D M T, hindi binigay. Hinihintay ko na lang ang sahod ko sa katapusan. Paalam na ako guys kanya. Pag nagkasahod na ako, yan na guys, aalis na ako dito. Paalam ako sa kanya. Nag-message ako sa kanya sa WhatsApp na umuwi ako ngayong Marso. Sabi niya sa akin, hindi na daw ako makabalik kasi matanda na daw ako. Hindi niya alam ang agency namin is hanggang sixty tumatanggap sila kung kaya pa ng katawan. Ay, ayoko na dito guys. Kuripot. Dito ko, dito, dito, dito ko lang naranasan ang umiiyak ako. Kasi pakainin lang ako noon ng tira-tira. Sa una kong amo, original kong amo, hindi ko naranasan. Sa pangalawa, hiram lang yon. Dito ko lang naranasan na Tingin niya sa katulong is parang aso. Hindi man lang nagsabi na ito ang para sa'yo. Okay, okay ang husband niya noon. Bumigay sa akin ng pagkain, pagkain. Nagluluto yun. Pero iwan ko kung bakit hindi na siya bumigay sa akin. Baka ginalitan niya. Oo. Naranasan ko dito na nagbi-, nagbili sila ng isang pack na pagkain. May kasama na yung manok. Pinagsaluhan ng kanyang ina ang tira pagkain sa akin. Dito talaga guys, naranasan ko. Nag-usap kami ng kaibigan ko na Pilipina. Tumulo talaga ang luha ko. Mm. Tumulo talaga ang luha ko guys. Kasi uh, yung nagluto siya ba, tapos gutom na gutom ka. Tapos dinala niya sa sala ang pagkain. Tapos pagkatapos niyang ka- kumain, magliligpit ko. Parang ano na ba, parang kumot-kumot na niya ba. Hmm. Dito ko lang naranasan guys. Pero sa una kong amo, bongga yun. Bininta kasi ako dito sa kanyang first cousin. Bininta ako guys. Dito ko lang naranasan na ang tingin, ang tingin nila niya sa akin is hayop. Kasi guys, hindi pa ako marunong mag-ano yun noon, magsagot-sagot. Sa isip ko lang gusto kong, gusto ko siyang sagutin. Ano daw sabi niya sa akin is, maarte daw ako. Pumipili daw ako ng espesyal na pagkain. Anong, anong tingin niya sa akin? Aso. Sa Pilipinas lang, ang tira-tira ay para sa aso. Yan guys, dito ko naranasan guys na pagkatap magbili lang sila ng kunting manok, one pack. Lahat ng pamilya, mga anak nandito. Tapos walang tira sa katulong. Buto-buto. Dito lang guys.
Minsan maalala niya ako, minsan hindi. Kaya nakapadesisyon na ako guys na lumipat ngayong katapusan, January thirty. Pagkatapos ng sahod ko, magpaalam na ako sa kanya. Kung ano man ang kapalaran ko doon, si God na. Si God na ang bahala sa akin. Kasi ayoko na talaga dito guys. Yung anak niya is, ano pa doon noon? Yung naglipat kami dito, tapos pagod na pagod ako. Nagpahinga ako, tinatawag ako. Sabi ko, ang ano ko talaga, ang pagod ko talaga, uuwi na ako sa Pilipinas. Kasi grabe ang mga gamit nila, napakarami. Yung dalawa lang hakot ng company, tapos ako na ang nagkarga sa iba sa truck, iba pa yung kotse, ako nagpile sa taas. Tumutulong yung Uganda pero dalawang beses lang. Tapos sabi ng anak niya, nagpunta daw ako rito para hindi matulog. Nagpunta ako para magtrabaho. Hindi pwede magreklamo. Halos, halos patay na, halos patay ako sa kapagod. Sama ng ugali ng bunso niyang anak. Ko hindi tulad nito, libor. Nagawa niya akong libor sa lahat. Lahat daw. Sinasabihan ko yan noon na dalaga ka na, malaki ka na, hindi ka na bata. Ano yan, yung dumi mo, buhu-, ibu-, buhusan mo. Wala, wala talagang disiplina, ano lang. Yan ba, yung na hindi, wala, hindi, hindi ko makasabi na mabait. Hindi guys. Yung anak niya, sumasagot-sagot yan sa ina. Ako pa kaya nakatulong niya. Nakapagdesisyon na ako kung ano man ang mangyari sa akin. Si God na, ang Panginoon na ang bahala. Kaya, abangan na lang ang susunod na kabanata sa buhay ni Annskie. O F W dito sa Gitnang Silangan. Kasi nagpag-, nakapagdesisyon na talaga ako. Lumipat ako ng amo ngayong katapusan. Ano ko, yung package ko na isa, ano ko, balutin ko na ngayong katapusan, i-send ko na. Dito, may cargo man dito.
Kaya pagkatapos niya magsahod ako, paalam na talaga ako guys. Lumipat na ako. Full na ang desisyon ko. Kung dito ako, hindi. Wala akong mapapala dito. Sahod lang, ah, ganun pa rin. Walang uminto sa sahod. Walang pagkain na maayos. Ako pang mapiling sarili kong pagkain. Gusto kong pagkain. Yan yan guys. Dito ko lang naranasan.